Watching. Beep beep boy.
Hi! Say, kamusta?
Who is it?
I don't know. Hi guys! Kamusta kayo? So, I'm vlogging today. Um, papakita ko sa inyo kung anong nangyari sa amin. Nag-English vlog na rin ako kasi kailangan, kailangan ko ng mga vlogs for the English eh. Pero, um, pareho lang ipapakita ko sa inyo. Pareho lang. Pero kung, um, alam niyo na, gusto niyo mas Tagalog, Tagalog ko kayo. So, nilinis nila yung carpet namin. Ayan, yung carpet namin. Um, i-insert ko na lang yung, um, video na ginawa ko kanina.
Come on.
Kasama ko na lang to. Maintindihan niyo naman yun eh. Tapos, nanonood ako ng vlogs ni, ano, Bob's Beauty.
Uh-oh.
Yung taga Hong Kong siya. I mean, Irish Hong Kong, um, national na beauty guru.
Yellow.
She's pregnant right now. Buntis siya. Ito ginagawa ng anak ko. Kira, say hi to your friends. Say hi, friends!
Oh, wait.
Oh, well. She's busy. So, ito na nga. Gawin ko na lang din.
Come back here.
<laughs> Insert, insert pa ako. Pwede ko naman gawin din.
Come back.
Pahirapan pa. So, kung hindi nyo alam, ito ang aking bedroom. I mean, aming bedroom ng asawa ko. My office, my tiny little office right here.
For you.
My sewing machine, and this has like sewing stuff and fabrics. And my chair is right there because I have to lift them up. Kailangan ko silang i-lift up. Kasi nga, linisan yung carpet. Ayan, sapatos. Ayan.
Huh?
Ito yung pinaka-ano eh, favorite kong room eh, sa lahat. Ito, my daughter's bedroom. Ayan. So, linis nila yung sahig. Ayan, oh. Ganda, di ba? Cute, cute.
That's my basin.
Mm-hmm. So, ito na ang aming room. Nakain na kami ng lunch. Hindi kasi ako makapag, ano kanina eh, makakain. Saka di ako makaligo. Kasi antay ako ng antay. Nung oras sila dumating, two thirty na. Kainis. Anywho. Ano pala? Ayan, magkukwento na ako tungkol sa ano ko, mama ko. So, yung binili nilang washing, nakakatawa. Kalimutan ko na ba yun? Teka lang. Pati, pasensya na kayo, teka lang. Yung binili nilang washing, baby! Quiet! Yung binili nila... Ang ingay? <laughs> So, yung binili ng mama ko, saka papa kong washing, ano siya, yung seven kilograms instead of, um, six kilograms yung capability.
Yung capacity ba? Capacity ng ano ng washing machine. Yung, yung ano ko talaga sa kanila, pinabili ko sa kanila, yung ano lang, yung uh, medyo hindi kamahalan. Sabi ko, bilhin niyo yung six kilo, six kilogram na Electrolux na washing machine. Sino ba sa inyo ang may Electrolux na washing machine sa Pilipinas dyan? Ano nyo naman sa akin, pakisabi nyo naman sa akin kung ano, kung ano, how it works, kung um, may mga problema ba or ganyan. Kasi so far naman maganda naman. Pero yung binili nila, ano eh, seven kilograms. Tama pala, saktong-sakto pala yung pagkakaano ko, pagkaka, um, bigay ko sa kanila ng pera. Bumili sila ng Mother's Day eh. So sabi nila, sabi ng papa ko, um, you know, nakafocus silang bilhin yung six kilogram. Tapos, pagpunta nila doon, may ano pala, may mga promo nagaganap, may mga promo daw. So yung six kilogram um, na Electrolux, nine thousand nine hundred ninety-five. Yun lang, wala nang ibang ano, extra, ganyan-ganyan. Tapos, yung isa na ano nila, na tinignan nila yung seven kilograms, um, it's ano, ten thousand nine hundred ninety-five. Tapos, may libreng electric fan, saka may libreng um, tornado mop pa yun, yung parang nag-i- pag nag-i-spin siya pag nagmamap ka. Kasi yung nirerentahan nilang apartment, tiles kasi yun eh. So, parang gusto nila yun. Imbis na magluhod-luhod pa daw sila, mas maganda na daw yung may ganun. So, yun yung binili ng papa ko. Yun yung binili, sabi niya, ito na lang bilhin natin kasi may mga ano pa, may mga perks pa, may mga libre pa.
Where? Where?
So, natuwa naman ako na, na nabili nila yun.
Not done.
Kasi, di ba, ako, sabi ko, mas sana may extra kayong itira para makabili kayo ng sabon, tapos makaano pa kayo, makabili pa kayo ng kung anik-anik. So, ayun, natuwa lang ako sa papa ko kasi inisip talaga niya na, oh, ito, mas magandang deal pala ito, mas magandang deal. So, nung kinagabihan, excited na ako kasi ako makachat sila eh, nung nagsa-Skype kami. So, nung sabi ko sa mama ko, uh, natsyempohan ko, nag-, nag-, naglalaba sila.
I got the earring.
Can I have that?
That's mine.
I, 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 it's gonna hurt you. It's gonna hurt you. It's gonna hurt you. <sighs>
April.
Okay, sometimes you have to fight this child. She doesn't listen. Ayan. <laughs> Anywho, ito yung nakuha niya, yung Tinkerbell na ano, na earrings. Bigay ito sa akin ng ano eh, kaibigan ng ano ko, kumare ko sa Florida. Ayan. <laughs> Anyhow, so, naabutan ko sila naglalaba. So, second batch na pala nila yung paggamit ng washing. Ito yung nakakatawa sa mga ano ko, sa nanay ko, saka sa mga kapatid ko. Ano? Aray! Kinagat ako ng anak ko! Kira, don't bite! That's a bad girl! Don't bite! Go to your room. Ala, tinan niyo, oh. Maldita talaga tong batang to. Maldita talaga. Oo! Oh! Hala ka, maldita nga.
Naglalaro lang naman yan eh. Okay, mag-alala.
T V.
Naglalaro lang siya. Um, hinayaan ko maging feisty siya.
Don't.
Hindi naman sa hayaan ko siyang maging mean ah. Pero alam niyo ba yon yung I want her to express her feelings. Parang, kasi, it's very wrong na sinusuppress ng mga bata. Suppress ba tawag doon? Na tinatago nila yung emotions nila. Mas magandang nakikita mo yung kung ano emotion nila.
I got to light.
Tapos, i-ano mo sila, tanongin mo sila. Kasi siguro yun yung ano, yung hindi, hindi ko masyadong nagawa nung bata ako. Is to express na I am angry or ganyan. Which, sabi ng nanay ko, ano hindi mo ina-express? Ikaw nga very expressive sa mga emosyon mo eh. So, <laughs>
Yuck. Yuck.
stop. Stop. Don't quit playing. It's not like that. You don't, you don't swing whatever you have there. Okay.
You never get mine. You never get you my language.
<laughs> So, mabalik tayo. So, ano na? Naglalaba sila, pangalawang batch na daw nilang naglalaba. Sabi ko, nakita ko yung sa sahig nila, nung sa, sa, sa labas kasi naglalaba eh. Ano, ang gamit nila poso pa. Um, ayaw nilang magnawasa kasi mahal daw.
You never.
<laughs> Kapag naglaba sila. So, nung nakita ko na sa lapag nila, may mga palanggana pang may ano, may downy pa, may tubig na may downy. Sabi ko, anong ginawa? Nagtataka naman ako. Sabi ko, bakit, bakit naman to, ano? Ba't nagbabanlaw pa sila separately? So, di ba nag-cycle na yung washing machine ng forty-nine minutes? Kasi sabi ng kapatid ko, forty-nine minutes yung, ano eh, yung, um, yung tinagal ng pagkakaano ng first wash nila. Kasi nakasetting na normal. <laughs> Ayan, very precise talaga explanation ko. Um, so, sabi ko, oh, ba't, ba't niyo pa binabanlawan yan sa, sa, ano, sa palanggana? Eh, yun na nga yun. Final na nga. Sabi ng kapatid ko, ay, hindi kasi ate, dinidrain kasi niya kasi yung ano, halfway, halfway daw, dinidrain daw kasi. Sabi ko, kaya, kaya papalitan niya ng tubig yun after naggumanon. Apparently pala, um, tawag doon, uh, akala nila na, um, after nung mag-spin, nalagay nila sa spin setting para mag-spin, uh, tawag doon na, hindi pa pala tapos yun. Kailangan pa nila banlawan separately, tapos lagyan ng downy yung palanggana, tapos, you know, pigain pa. So, in-explain ko sa mga kap-, sa ano ko, sa kapatid ko na hindi ganyan yung maglaba ng washing. Alam mo ba, mas madali na yan ngayon. So, kapag um, tumigil na siya, huminto na siya, nasa fa- after ng wash, pag hinto na, drain yung water, lagyan nyo ng water ulit para naman sa ano, sa rinse cycle naman. Tapos, lagyan nyo na ng downy yun after. Tapos, ano, gawin nyo lang, tapos kapag huminto na yung final, ano, final, kasi dalawang rinse yung sa normal eh. So, yung first rinse, Palitan niyo ulit ng tubig, tapos yun na ulit, yung parang huling banlaw na. Tapos pag nag-spin na yun, sabi ko sa ano ko, sa nanay ko, Mama, ang spin, hindi yan dryer. Ang spin, ang ibig sabihin lang niyan, yung water na nasa damit, ano na, siya na yung, eh, parang pagpiga na yun eh. Yung pag, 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 pagpiga nung ano, nung mga damit. Sabi niya, eh kasi naman pag ano, pagkatapos ng spin, parang tuyo na daw. Ang bilis daw matuyo ng damit kasi mainit na nga doon sa Pilipinas, di ba? So, after fifteen minutes, tuyo na daw yung, parang ano daw, tuyo na daw yung damit. Parang sandali na lang um, i-hanger, tapos tuyo na kaagad. So, sabi ko, ah, okay, that's good, that's good. <laughs> So, so tinatry nila, nung pangatlo na tinry nilang maglaba ulit ng third batch na. Kasi yung mama ko talaga, nag-antay talaga siya ng washing. Para naman mawa-, ma-, malaban daw niya yung mga damit sa washing. So, nung pangatlo na, sa, nung, um, sinabi ko, oh, ano, gumana na ba? Oo, ate, ang dali-dali lang pala nito. <laughs> Hindi na pala kailangan banlawan separately. So, nung nag-gets na nila yung ginagawa nila, tuwang-tuwa sila. Tuwang-tuwa yung mama ko saka yung papa ko. So, nakakatuwa. Sabi ng mama ko, eh, kasi naman anak, wala, na, wala naman ito sa bundok. <laughs> So, yun lang, sina-, yung tutuwa lang ako sa kanila na, um, ganun yung, um, saya nila. Saya nila. So, gaya nga na sinabi ko, um, nung nakaraan, iba talaga yung ano eh, yung feeling na napasaya mo yung mga magulang mo. Parang mas doble talaga yung saya sa'yo. Doble-doble talaga. So, ayun, na-share ko lang. Kain na kami ng lunch. Napahaba na to. Ano ba yan? <laughs> Ayan. Hi, guys! So, nagnap ako this afternoon after nung, um, uh, dumating yung mga, after ko mag-lunch. Pagod ako. So, ngayon, seven o'clock na ng gabi. Tignan niyo, oh, ang araw pa din. Gabi na ba? <laughs> Sigurado ba ako na gabi na? Ayan, ang araw-araw pa, grabe. Ang ganda ng, ng skies, oh. Pero pupunta kami ngayon sa, yun, Krispy Kreme.
I said ice cream.
Kasi, I love, ano, nag-crave ako ng donuts eh.
I said ice cream, bye.
Yung asawa ko napaka, ano, bait. Yun talagang, ano, sabi ko, gusto ko ng donut. Pili tayo ng donut. So, yeah, pupunta kami ngayon. Bibili kami ng donut. Kasi, ganun ako kamahal ng asawa ko.
No.
<laughs> Ayan, oh. Swerte-swerte ko dyan, oh. Ay. Ito pala yung bata, oh. Baby, are you excited for donuts?
Yes.
You are?
It's going in.
It's over there. You see it?
Huh?
It's over there.
I see. It's going outside.
Okay.
Let's go inside.
Why is the hot sign always on, even though they're not really hot all the time?
Let's go inside.
Anyhow, ayan na. Papunta na kami dito.
Let's go inside.
Ayun, nakita niyo ba? Ayun.
Let's go.
Ayun siya.
Let's go inside.
Ayun, yan yung pinaka-building niya. Ay, nako, Krispy Kreme. Ano ka ba?
The party me.
Just the drive-thru, babe. Ayan, ito ako sa drive-thru. Ayun. Ayun na. Nakakatuwa naman ito, Chi. My goodness. Ooh, my gosh.
Do not.
Oh My God. Ito na kami. Yung asawa ko nagpark siya closer, oh.
Do not.
<laughs> Tatawa pa rin ako sa kapag naaalala ko yung ano, driving ko kahapon.
I like do.
Ay, nung linggo.
Get some.
Linggo ba yun? Ay, uh, nung Mother's Day. Nung Mother's Day. Kasi naman eh. First time ko kasi mag-drive sa drive-thru noon. Kaya, <laughs> hindi ko alam naman, masyado palang marami yung space yung iniwan ko.
Let's go inside.
So, yung, yung ano, yung cashier.
Let's go inside.
Hindi ka, do you call it cashier? Counter? Counter people? Okay, anyhow, the counter people, like, you know, like the one that takes your order up. She was laughing hysterically on the other side of the fence. But it's okay. I got a, I, I got a great laugh too. Maybe not so much with my husband. Kasi nga, alam niyo naman, ano din yung asawa ko, ninenervyos din niya kasi nagda-drive ako. Alam niyo na. So, ayun lang. Excited na ako makita. Ano ba yun? Tagal-tagal naman. Ayun na! Ayan na! Kira, are you excited for the ice cream? Um, ice cream. For the donuts?
Yeah, donut.
Me too. I'm excited for the donuts too, baby.
You like it, Daddy?
Daddy, you like it though? You like it, Daddy?
Mm.
Mm-hmm.
Daddy? Yeah.
Why are you playing with your toes?
I play it. I play on the floor.
Mm-hmm.
Like this.
<laughs>
This shape.
Baby, can you say, Kamusta?
Mika.
<laughs> Can you sing Habang May Buhay?
Boy. This is princess.
Ay nais kong...
That's enough.
That's enough. <laughs>
That's enough for the my bedroom. It is cold.
Go sing.
I can't sing.
Total comes to seventeen thirty-four.
Come on, sing.
Uh, would you like to round up to the next dollar by donating to our Victory Junction Drive campaign?
I can't, Mommy. I can't.
Uh, not this time.
I'm not gonna help me pick that donut.
Sing, baby.
I can't.
Then no donut for you if you don't sing. Sing now, Habang May Buhay.
Behind.
Nais ko mabuhay sa haba ng panahon.
You can keep the receipt.
<laughs>
It's very good.
I don't know. There goes our donuts.
Thank you.
There goes our donuts. They're not hot. That's Creamfield right there. Ooh, so excited. No one is ever gonna lose weight in this family. No one. Well, if you eat your dinner, you can have some. You know what I mean? If you have your dinner, you can have some.
Hmm.
Hmm. Pakita ko sa inyo yung isa mamaya.
I got mine too.
<laughs> I'm so happy. Anak ko, itatry daw niya. Hmm. Try mo, anak. Open. Mm.
Uh-huh.
How is it?
Uh, it's good.
Do you like it? It's good?
Uh, uh, it's very good.
Ay, Pilipinang Pilipina ka talaga, anak. It's good.
It's fair.
<laughs>
Very special. Okay.
Good job.